Nakatakdang pangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang selebrasyon ng Independence Day sa Maynila ngayong araw. Ang update kaugnay niyan, alamin natin mula kay Joshua Garcia. Live, Joshua.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Dayan, nakahanda na nga ang Luneta Park para sa komemorasyon na ika-126 na taong anibersaryo ng kalayaan ng bansa. At ito nga ay pangungunahan walang iba kundi ang Pangulo ng Pilipinas. Dayan, pangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang flag raising at wreath laying dito sa Monumento ni Rizal sa Maynila. Ayon sa National Historical Commission of the Philippines, sabay-sabay itong isasagawa ngayong araw sa Kawit, Cavite, Malolos, Bulacan, Manila North Cemetery, San Juan City, Lungsod ng Caloocan at sa Angeles, Pampanga. Susundan din ito, Dayan, ng Parada ng Kalayaan 2024 mamayang hapon kung saan tampok ang nasa 22 float na may tema ng kasaysayan ng bansa. Dayan, alam niyo ba na ang Luneta ay mula sa French word na lune, na ibig sabihin ay crescent-shaped fort kung saan narito ang La Calzada na social hub ng mga elitista sa Maynila. Habang katulad nga ng alam natin, nagsilbi din itong execution ground ng mga Espanyol para sa mga rebelde at aktivista noong unang panahon. At Dayan, sa sitwasyon naman dito sa Luneta Park sa ngayon, kung mapapansin nyo sa aking likuran ay nakababa na yung watawat ng Independence Flagpole o yung Philippine National Flagpole para nga sa flag raising na pangungunahan ni Pangulong Marcos. At ilang VIP din na nakita na natin na dumating na dito katulad ni Manila City Mayor Honey Lacuna at ni DOST Secretary Renato Solidum. At gayon din nakita natin na maliban dun sa mga nakakalat na pulis sa paligid ng pook ay may mga naka-formation na rin ng mga pulis para panatilihin ang seguridad. Gayon din yung mga nag-iikot na K9 units. At sa lagay naman ng trapiko, katulad nung naunang sinabi ng MMDA ng kanilang abiso, pansamantala nakasara ang bahagi ng Roxas Boulevard at TM Kalaw Avenue simula kaninang alas 6 hanggang mamayang alas 10 ng umaga. Magsasara din naman mamayang alauna ng hapon hanggang alas 10 ng gabi ang ilang bahagi ng Roxas Boulevard, TM Kalaw, Padre Burgos Avenue at Bonifacio Drive, maging yung mga karugtong na kalsada ng Rizal Park at Quirino Grandstand. Pero wala naman dapat ipag-alala yung ating mga motorista dahil mahigit 1,000 tauhan ang ipinakalat ng MMDA para gabayan at umagapay sa lagay ng trapiko ngayong araw. At yan muna ang mga pinakahuling balita. Balik sa iyo, Diane.
Maraming salamat, Joshua Garcia.